Game three na nga tayo, like nyo na muna ang video natin at ito ang nangyari sa laro. Unang score sa Nuggets, Caldwell-Pope tumira ng jumper, unang two points yan para sa team ng Nuggets. Jamal Murray naman umatake sa loob ng paint, pasok ang kanyang layup. Nuggets nauuna sa pagpuntos hanggang sa heto na nga Ant-Man tumira ng tres, pasok yan para sa Wolves. four three ang score natin, mainit-init ang umpisa ng larong ito, palitan sa opensa ang Nuggets at Timberwolves. Heto naman si Cat tumira ng long distance three, depensa ni Gordon, baliwala, pasok ang tira ni Karl Anthony Towns dito, sumagot ng tres ang Nuggets, M P J ang tumira, pasok nga yan para sa Nuggets. Parehong magandang opensa ng dalawang teams sa first quarter. Sagutan na nga sa three point area ang nangyari. Karl Anthony Towns na naman, mainit-init ang kamay sa pagtira ng three points, nakakadalawa na kaagad sa first quarter pa lamang. Aaron Gordon naman na libre sa gitna, mintis ang tira, sayang ang ganitong pagkakataon para maka-score ang Nuggets, libre na sana pero mintis pa nga. Edwards at Rudy Gobert, ganda ng motion sa opensa, nahilo ang depensa ng Nuggets, two-handed slam ang nagawa ni Rudy Gobert sa play na ito. Depensa ni Gobert laban sa Joker, panalo, mintis ang skyhook ni Nikola, rebound napunta sa Minnesota. Conley show and go ang opensa, naiwan ng defender, tumira ng floater, pasok para sa team ng mga Lobo. Murray may tira sa first quarter, pasok yan, dikitan ng score ng Nuggets at Wolves sa mga oras na ito ng laro. Kahit sinong team pwedeng manalo, wala pang nakakalamang ng malakihan. Jamal Murray unti-unting uminit ang laro. Sa first quarter, sunod-sunod ang kanyang nagawang opensa, layup niya pasok sa play na ito at hindi nga lang hit back ang kanyang kayang ibato. Ngayong game three naman, tira niya ay pumapasok na nga rin. Nikola para sa offensive rebound, putback niya, nabutata pero goaltending ang tawag ng referee, nakakalamang ang Nuggets sa mga oras na ito ng laro. Murray na naman sa mid-range, pasok ang kanyang tira. Lumalaban ang Nuggets dito sa game three. Holiday walang bakabakasyon sa kanya, three points pumasok, unti-unting nakakalamang ang Nuggets at papalaki ng papalaki sa first quarter. Umatake naman si Ant-Man dito, kanyang layup pumasok, humahabol ang Wolves pero umatake na naman ang Joker, pasok ang tira, eight points ang lamang ng Nuggets. Pagkatapos ng first quarter, umpisa ng second quarter, Holiday walang bakasyon, pasok agad ang tres, eleven points ang lamang ng Nuggets, nakakalayo ng konti sa Wolves. Nasundan pa nga ang tres ni Murray, naiinis sa heat pack issue at multa, kaya heto mainit-init ang ulo pati ang opensa ngayong game three. Pope naman sa baseline, pasok ang two points sa play na ito, pinasa ni Joker ang bola kay Brown na libre sa loob ng paint, lamang ng Nuggets unti-unti na ang lumalaki sa mga oras na ito ng laro. Nagpapatuloy ang magandang opensa ni Murray, reverse layup pumasok laban sa matatangkad na defender ng Wolves. Heto na naman si Brown na libre dahil sa magandang pasahan, kanyang tres pumasok. Conley napatira ng tres, lamang ng Nuggets, bumaba sa tres, set timeout dito ang Nuggets, naninigurado baka makabalik pa ang Wolves kung hindi sila magiging maingat at hindi nila naalagaan ang kanilang kalamangan. Maganda ang pagtawag ng Nuggets ng timeout, napanatili nila ang kanilang magandang laro at Nikola pasok ang tira sa play na ito. Magandang depensa ng Nuggets sa game three at kahit na ilapit ng Wolves ang kanilang tira ay nagmimintis nga rin, sayang ang end one play.
Jamal Murray hit back issue noong Game two. Ngayon ang laro naman niya ang uminit. Malaki-laki ang nagawa sa first half. Pumapalag ang Wolves, two-handed slam ang nagawa sa play na ito. Murray na naman ang bumato ng tres sa play na ito. Pasok ang kanyang tira, fifty-six thirty-eight ang score natin. Napapanatili ng Nuggets ang kanilang lamang. Bumilib naman tayo sa play na ito. Nikola alam na maiipit sa loob ng paint. Hagis sa labas, Nuggets ball movement. Mabilis at maganda. Lumabas si Nikola sa tres, binalik sa kanya ang bola. Defender ng Wolves, kanyang nakuha. Sinalibre si Murray sa gilid. Pasok ang tira sa three-point area. Isa ito sa best play ng Game three. Heto naman si Miao, cut sa tres, pasok para sa Wolves. Hindi pa rin bumibitaw ang Minnesota sa larong ito. Natapos ang first half, score natin fifty-six forty-one, fifteen points ang hahabulin ng Wolves sa second half. Mas lumala ang problema ng Wolves sa third quarter. Opensa ng Nuggets, mainit pa rin. Gordon for three, pasok ang tira. Gordon nga ulit para sa play na ito. Pasok na naman ang tres, lamang ng Nuggets, mas lumalaki pa nga. Porter naman ang tumira sa tres, pasok na naman habang ang Wolves ay panay ang pagmintis sa kanilang mga tira. Taste your own medicine ang ipinatikim ng Nuggets sa team ng Timberwolves. Sa play naman na ito, bumabawi pa nga itong si Anthony Edwards, kanyang tres pumasok, napababa ang lamang sa twenty. Joker to Gordon, alley-oop play, depensa ng Wolves sa Game three, nawawala, matamlay na ang kanilang laro habang papaubos ang oras, nawalan ng ganang maglaro ang Wolves habang ang Nuggets naman ay tuloy lamang ang kanilang magandang opensa na panatili ang lamang hanggang sa natapos ang oras sa fourth quarter. Ang limang players ng Nuggets nag-click ang laro sa Game three, Joker, Jamal Murray, Porter Junior at maging itong si Pope ay malaki ang ambag sa puntos. Limang players ng Nuggets, magandang laro, Jamal Murray, M P J, Joker, Gordon at Pope. Malaki-laki ang nagawang puntos para sa team ng Nuggets at kung ganito karaming players na ang nag-init ang opensa ay ganito ang resulta na tatambakan nga ang kanilang kalaban. Panalo ang Nuggets sa Game three. one two ang score natin sa serye. Buhay na buhay ang defending champions. Pwede silang makatabla hanggang sa makalamang sila sa serye. Mukhang babawiin ni Charles Barkley ang kanyang nasabing sweep at mali-mali nga rin yata ang prediction niya sa serye ng Nuggets at Wolves. Mararamdaman naman ngayon ng Wolves ang pressure dahil na rin sa nakabalik ang Nuggets. Game four mas lalong titindi pa. Nuggets ayaw magpatalo at Wolves naman gustong manalo at umabot sa conference finals. Mas gumanda pa ngayon ang serye, nakaisa ang Nuggets at mas magiging parehong palaban ang dalawang teams na ito sa Game four.